Iti tayo tayo, na, Kaming ang hulu, yung, na yung barangay at hindi na ito yung kaalaw. ang kapag kami ito yung barangay o tiika na yun yung madanda ng uh, reflexura at hindi na barangay tayo, barangay tanong tayo. So, ngayon niya, ang karoon tayo yung kasuloy na every year at hindi barangay at hindi tayo. Kaya na ito yung na 15 barangay di papalangi. Eh. So, no, uh, ha -ha kami ang sasabay na basket niya updates, skin basket niya party tips regarding the poor uh, beauty lindol ako. Kim may saman ba ko kay ako ni? Hanap ba ni para kung niya yun? Kaapa ba or ka kaibigan? Kaibigan o kaaway? <buffet> kaibigan? E paano siya kaming kaaway? Dalawa po kasi yan. Pwede natin siya kaming kaibigan o kaaway. Pwede kaibigan kasi ginagamit natin nabiging, na away lamang po siya pag nabibig mga paminsalan lang po siya. Kaya siya po kay kaibigan o oh, kaaway away po. At ang dapat lang natin kandaan, po nating gandaan kung saan ito magkaroon ng sunog tandaan lang po ang acronym ng safety. Ano, ano ba ng safety? Letter is sound the alarm. Kasanung ba is sound the alarm? Kasanung ba agararuma? Ata at pukaw tayo, ti uon. Tapto maalala alarma na hindi ka kanduwa pa yung ibalay. Apay ako na pakaiportante ato ay pagabi na gabi na hindi ma uh, madisgrasya madis or, mad or mga aksidente kapot ipuon or mga in-injured kapot ipuon. Gabi na hindi na tao na agpanpanit. Apay agpanpanit ako. Luwa lang ang nata. May isa, gapumadita mo mang Tu Pangluwa, ang buod nito magingyari ni Magida ang ng Iudrandida. Isaweret ni kami kung tangal daw o may nakaput good. Talagang kami ng kapuduting payla, lodi maningwa ako ng tinanggal ng basit ng party circuit. Tapno makaiwas tayo din Lord. Next letter A, alarm your nearest fire station. Ang kalinga arrival of our